Good morning, good afternoon, and good evening sa ating lahat. At nagbabalik na naman si Sheryl na laging nagmamaganda. So ayan guys, is kailangan na natin magtrabaho at gumawa ng content, no? So ayan, paggising ko sa umaga is nakikipagchismisan ako. Tinitignan ko sa labas ng bintana kung anong pwedeng machismis. Ayan ang aking ginagawa. Pagkatapos niyan, of course, kailangan natin i-check-check ang mga dapat i-check, yung mga machichismis sa mga social media. Alam niyo na nga ako, may pagkachismosa talaga ako. So ayan, nagche-check tayo kung anong pwede natin gawing content for today's video. So ayan guys, eh, talagang tamad na tamad pa ako at nag-uunat-unat pa yung lola ninyo ng bonggang-bongga. Pagkatapos, point. <laughs> Ganyan. Tulog pa rin. Talagang nakakatamad guys gumising ng maaga pero wala tayong choice. Kailangan natin gumising na dahil alas siyete na yan at mag-aalas otso na ng madaling araw. So ayan guys, may tissue ako sa higaan dahil sinisipon po ang lola ninyo. Talagang barado ang ilong ko lagi pag malamig ang panahon. Ganyan na ang ginagawa. So paggising ko guys is ayang phone ko. Alisin natin yan at magliligpit tayo ng ating pinagkahigaan guys. Lala, uh, aayusin lang natin kasi guys, hindi talaga ako gumigising ng hindi ko nililigpit ang aking higaan. Dapat talaga fix yan. So ayan, ayos-ayos tayo. Tapos ayan pala guys, yung higaan namin may dalawang blanket dyan guys kasi sobrang lamig kagabi. So natutulog pala ako, naka, naka-bathrobe ako, nakaganyan ako, nakikita niyo yung damit ko, nakaganyan kasi kulang pa yung dalawang blanket. Itong mga blanket na to guys, pag summer is naka, nakalagay yan sa loob ng cabinet dahil hindi naman namin kailangan ng blanket pag mainit ang panahon. Kailangan lang namin ng electric fan. So, ganyan pala ako mag-ayos guys. O, sa, punta tayo sa kabila, ganyan, ganyan. Kasi itong, anong, itong, ano guys, tinutulugan namin is, ano lang siya, small, small bedroom siya. Yung big bedroom guys is, inalis namin higaan namin at nilipat namin dito kasi may bintana dito. Doon sa kabilang kwarto kasi guys, may bintana doon kaso kaharap nun is yung another building. So, itong bintana dito sa kabilang kwarto is yung makikita ninyo is nature pa. Yung mga kapitbahay ninyong pwedeng pakipagchismisan, mga ganyan-ganyan. So, ayan guys, nahihirapan ako magligpit ng higaan guys kasi ang bigat nitong blanket ng bonggang-bongga. So, ayan ang ganyan ako mag-ayos ng bed guys. Tinatakpan ko yung ano, mga pillow. So, dapat talaga maayos ang bed natin para mukhang maganda. O, tignan nyo, pag maayos ang bed nyo, talagang maganda siya. So, ayan.
Pagkatapos niyan guys is pupunta na tayo sa banyo. Syempre naman hindi naman ako pwedeng kumain nang hindi ako naghihilamos at nagbabrush ng ngipin. Eh. Kailangan nating alagaan ang ating ngipin guys kasi nung nagpunta kami sa dentist talagang nakita ko yung mga problema ng aking ngipin na dapat na nating iayos. So nung nagpunta kami ng dentist, niloloko pa ako ng asawa ko na balak daw niya patanggalin lahat ng ngipin ko at lalagyan na lang daw ng pustiso para mas mabilis pang <laughs> brushin. At ano, talagang hindi magkakaroon ng damage. So, ayun ang sinasabi sa akin ng asawa ko na. So, ayun guys, magto-toothbrush na tayo ng ngipin. Kailangan natin alagaan ng ating ngipin kasi ang mahal magpagawa ng ngipin guys. Magpaayos, magpalinis at kung ano-ano pa. Sobrang mahal. Oh my goodness gracious me. Talagang mababankrupt ang aming bangko pag pumunta ka ng dentista dito sa ibang bansa guys. Dahil sobrang mahal nilang maningil. Sinasabi ko nga sa aking asawa na pwedeng yung mga damage lang, hindi buong ngipin. Kasi talaga pag pumunta ka ng dentista, talagang buong ngipin talaga ipapaayos mo. Hindi mo pwedeng ipaayos isang ngipin o dalawang ngipin lang. Talagang bonggang-bonggang buong ngipin mo talaga. Kaya bonggang-bongga din ang bayad sa kanila. So, pag naghihilamos pala ako guys, hindi ako gumagamit ng tubig. Nakikita nyo may sponge akong ginagamit sa aking mukha para panglinis kasi sa tuwing pupunta kayo ng salon guys at nagpapa-facial kayo, sa salon kasi hindi sila gumagamit ng tubig panglinis ng mukha ninyo, di ba? Pag nililinisan nila, gumagamit sila ng sponge. So ako, bumili din ako ng sponge at yun ang aking ginagamit. Alam nyo na nga, may pagkagaya-gaya tayo. Pagkatapos niyan guys is may tumatalsik sa lababo dito sa may C R at kailangan nating tuyuan siya. Ayoko kasi nang basa dito sa lababo, no? Pag ayan, tapos niyan is, pagkatapos natin maghilamos is mag-hydrate tayo ng ating pagmumukha. Dahil sobrang dry na dry talaga ang aking pagmumukha guys, ng bonggang-bongga. Kasi pag winter talaga, talagang one hundred percent dry na dry ang aking mukha. So ayan, magba-vitamins tayo, vitamin serum at sunscreen. Bakit nga ba ako nagsa-sunscreen? Nandirito lang naman ako sa loob ng bahay.
Type ko lang talaga mag-sunscreen guys. Tapos nyan, maglalagay tayo ng CeraVe cream which is pang-hydrate din ng ating pagmumukha. So ayan ang ginagawa ko every morning guys, no. Pagkatapos nyan, ayan, pahid-pahid lang tayo. Dapat yung mga cream is matuyo sa ating mukha. Tapos mag-ayos uli ako ng aking buhok kasi nung naghilamas ako is na ano siya, naglo siya. Dapat maayos ang ating buhok, no, every morning. Pagkatapos nyan guys is nagwawash ako ng hand ko kasi ano, gumamit ako ng mga cream, mga ganyan. So kailangan natin alisin yung mga cream sa ating sa ating hand kasi kumakain ako at ginagamit ko ang aking hand sa pagkain ng tinapay.
Ayan, hugasan lang natin siya ng bonggang-bongga para ma- maalis yung mga cream. Pagkatapos niyan guys is patutuyuan na natin ang ating kamay para hindi mapasma at mag-ugat-ugat. Pagkatapos niyan guys is yan, ilak na natin at pupunta tayo sa kabila. Yan, i-on na natin yung ilaw. Tapos yung mga pinagkainan ng aking asawa, alam niyo na kung sinong tagalinis is ako. Ganyan. At pagkatapos niyan, yung mga orasyon ko sa aking buhay ay is natapos na. Pumunta na tayo sa kusina at doon na tayo maghahanap ng ating food. So, ang ano ko lang guys, ang food ko lang ngayon this morning is magkakape lang ako at magbe-bread tayo. Alam niyo naman as usual, ganun talaga ang aking umagahan. So, ayan, kunin na natin ang ating milk at yan ang laman ng aming ref. Wala na po, ubos na. So, ayan, pagkatapos niyan is ilalagay na natin dito sa ano ko, sa basta pinaglalagyanan kong pampainitan ng, ng milk. At pagkatapos niyan guys is kukuha tayo ng baso. Ayan yung baso nasa baba talaga. Alam niyo na, maliit na tao, dapat everything is down, no? Pati yung kape, oh, tingnan niyo, abot na abot ng lola ninyo. <laughs> Pagkatapos niyan guys is maglalagay na tayo ng kape sa baso at asukal. Dahil hindi ho ako nagkakape ng walang asukal. Kailangan may asukal. Pagkatapos niyan, kumulo na ang milk. Ayan, ilagay na natin dito sa may baso natin. At pagkatapos niyan is halu-haluin na natin. Pagkatapos mahalo is lalagyan na natin ng tubig yung ginamit ko para madaling hugasan. At kukunin na natin ang bread ko. Diyan ko pala nilalagay ang bread ko. Ayan, nagpaganda pa ang lola ninyo sa camera. At ayan guys, no, pumunta na tayo sa may sala at dyan na po ako maglalagay ng ilang hours. Mga fifteen hours ako naglalagay dyan hanggang dumilim na. Talagang hindi na ako umalis sa aking trono. So, manonood pala ako ng movie sa aking laptop at i-connect ko siya sa T V guys. Kasi yung mga pinapanood ko sa Prime is napapano- napanood ko na ata lahat. So, ang panonoorin natin is mga video na nanggaling sa aking laptop. So, ayan lang guys. Bye!